Hello Philippines and hello world! <laughs> Magandang araw po sa ating lahat. Nandito na naman po kami ng aking anak para mambulabog ulit. <laughs> At syempre, umpisa na naman ang klase ng anak ko. At araw-araw ko siyang inihahatid sa labasan. So ayan nga, at papasok na siya. Napakabihira ng tricycle kapag maaga. Wala pa yung mga suki kong mga taga-Sapsap. Mga tanghali na yata sila nagsisipasada. <laughs> Lunes na Lunes, mga tinatamad ata. Abay, huwag kayong tatamarin. At ayan na nga, at papasok na ako sa aking trabaho. Nakakapagod man, pero lalaban pa din. Wala namang mangyayari sa'yo kapag tumunganga ka lang sa bahay. Abay, magugutom kami ng anak ko. <laughs> Maraming maraming salamat nga po pala sa mga sumusuporta sa amin. Alam ko naman kokonti kayo, pero para sa amin ng anak ko ay napakalaking tulong at bagay na yun sa amin. At ayan na nga, at tapos na ako magpasyente sa una kong pasyente. At syempre kailangan ko mag-model. <laughs> Pampa-good vibes lang. <laughs> Sabi nga nila, ako ang kabugera na laging rumarampa. <laughs> At napakadalas nga daw nila ako makita sa palengke naglalakad at rumarampa. Abay, syempre, KABOGERA ng Nueva Ecija to. <laughs> Diyos ko Lord, ito na naman yung mga asong tahol ng tahol habang nag-voice over ako. Nakakaloka. Abay, sinasabayan nila yung pagtaratitat ko. Nakakaloka. <laughs> At ayan na nga, taga-abang ako ng jeep papuntang Gapan. At dalawa nga yung pasyente ko doon. Kaya medyo maaga nga ako umalis kanina. At ayan na nga, at pinagmerienda nila ako. Abay, napakabongga. At napakasarap ng sukang ginawa nila. Pinapakain nga nila ako ng kanin dyan. Kaya lang dito pa lang sapat na ako. <laughs> At napakadami ko nga nakain. Napakasarap nga kumain kapag may suka, ano? Tapos napakadaming sibuyas at sili. Abay, pasok na pasok sa banga. <laughs> So ayan na nga, tapos na ako magpasyente sa Gapan. Hindi ko na nga nakuhanan lahat, nakalimutan ko mag-video. <laughs> At ayan nga, nandito naman ako sa San Leonardo. Marami nga akong on-call na pasyente dito. O, di ba napakabongga ng binigay nila? <laughs> Taon-taon nga nila akong binibigay ng pamasko dyan. Thank you, Don, at sa Interior Family. Kahit napakabigat, nako, pipilitin kong buhatin. <laughs> Abay, babaunin to ni Maron sa school. At ayun na nga, nandito na ako sa palengke ng Santa Rosa. Hindi talaga ito mawawala sa pagba-vlog ko kasi nga araw-araw ako namamalengke. <laughs> Yun nga ang sabi sa akin ng mga idol kong vlogger, i-video ko daw lahat ng ginagawa ko. Eh, ito ang ginagawa ko eh. <laughs> Araw-araw ako nagpapasyente at araw-araw ako namamalengke. <laughs> Hindi na lang kaya ako magbenta dito sa palengke, Anes. <laughs> Bumili nga pala ako ng babaunin ni Maron at saka mga ulam niya dito sa bahay. Nakalimutan ko ang bilhin kahapon yung iba, kaya ngayon ko binili. So ayan nga, tapos na ako mamili, Diyos ko Lord, kanda kuba-kuba ako sa bigat ng dala ko. <laughs> So ayan nga, nandito na ang anak ko at kararating lang. Kawawa naman ang anak ko, pagod na pagod. <laughs> Naglalakad lang kasi pauwi. Hello! Wag niyo muna <laughs> yan. Magkakain daw muna kami kasi kukonti yung vlog ko.
Hi guys, kain po.
<laughs> Oh, masarap ang ulam ko. Leftover, sabi nga nila, pag leftover ang ulam, mas masarap. Aminin niyo yan. Leftover na paksiw. Kasi nga, ang laki-laki nung isda. Eh, mauubos ko ba yun sa isang kainan? Eh, total, gutom na gutom ako. Kaya, makakain ko ito ng bongga. Oh. Oh.
Sarap. Mas masarap ang leftover. Diba? Lalo pag paksiw, adobo, ganyan, masarap. Masarap yung mga ganyan. Ayan. Sarap. Sarap ng ano, talong at saka ng ampalaya. Sarap. Hindi nga ako nagkanin. Ang ulam, ang kinain ko lang tanghalian ko yung pinakain nila kanina sa pasyente kong napakasarap. Ano na yung kinain ko? Fishball at saka kikiam. Sarap. <laughs> Napakain nga nila ako kanina sa isang pasyente ko. <laughs> Alam, busog na ako, eh. Ilang minutes na? Ilang minutes?
1.40.
Ah? <laughs>
Bye, guys.
Thank you for watching. I love you all. Enjoy lang ang ating buhay, no? Huwag na huwag tayo mawawala ng pag-asa. Thank you. <laughs>